Kahulugan ng orchids sa panaginip. Ang orchids sa panaginip ay nagdudulot ng kagandahan, karangyaan at lakas. Kapag ang kapansin-pansin imahe ng orchids ay lumilitaw sa isang panaginip, ito ay karaniwan naghahatid ng isang mensahe na nauugnay sa kagandahan, pagpipino at pagkakaroon ng isang bihira at pinong kagandahan. Ang panaginip ng isang orchids ay nag-aalok ng isang pagsisiyasat sa mga bagay ng pagiging sopistikado, pagkamalikhain at pagiging natatangi. Ang simbolismo ng orchid sa mga panaginip ay sumasaklaw sa mga tema ng pang-akit, pambihirang kagandahan at pag-aalaga ng mga pinong katangian. Ang kahulugan ng panaginip ng isang orchids ay maaaring mag-iba depende sa panaginip. Narito ang ilang pangkalahatan mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kagandahan at kagandahan. Ang mga orchids ay madalas na nauugnay sa kagandahan, kagandahan at kagandahan. Ang panaginip ng isang orchids ay maaaring sumagisag sa mga katangiang ito sa iyong sarili o sa ibang tao. Pangalawa, ang pag-ibig at romansa. Ang mga orchids ay mga simbolo ng pag-ibig at pag-iibigan. Ang panaginip ng isang orchids ay maaaring magpahiwatig ng romantikong damdamin o pagnanasa. Pangatlo, ang luxury at abundance. Ang mga orchids ay madalas na itinuturing na mga mamahaling bulaklak. Ang panaginip ng isang orchids ay maaaring kumakatawan sa kasaganahan, kasaganahan at material na kayamanan. At ang pang-apat, ang espiritual na paglago. Ang mga orchids ay maaari din sumagisag sa espiritual na paglago at paliwanag. Ang panaginip ng isang orchids ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa landas ng personal na pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga orchids. Kapag nanaginip ka makakita ng mga orchids, nangangahulugan ito ng marangyang kagandahan. Ang makita sila sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa pagiging perpekto at kagandahan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga kakaibang orchids sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pananabik para sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang mga maliliwanag na kulay ng mga orchid sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo ng inspirasyon. Ito ang iyong artistikong bahagi kapag malayang ipahayag ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng orchids. Kapag napanaginipan mo magtanim ng mga orchids, sinasagisag mo ang potensyal ng mga bagong simula. Ang pagtatanim ng mga orchids sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumalaki ng isang bagay na mahalaga. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pag-aalaga ng mga malikhaing proyekto, personal na layunin o mga bagong relasyon. Sinasalamin din nito ang iyong mga pagsisikap na linangin ang isang bagay na makabuluhan.
Samantalang, ang pagtatanim ng mga orchids sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng pagnanais na lumikha ng isang maayos na kapaligiran. Naghahanap ka ng balanse sa iyong kapaligiran. Ang panaginip na ito ay isang senyales upang alagaan kung ano ang lumalaki sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting orchids. Ang mga puting orchids ay sumisimbolo sa kadalisayan at espiritualidad. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang panahon ng espiritual na paggising at paliwanag. Ang mga puting orchids ay nagdadala ng mensahe ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang nakikita mo ito sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa landas ng espiritual na paglago. Gayun din, ang panaginip ng mga puting orchids ay sumisimbolo sa katahimikan na iyong hinahanap. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal na paglilinis. Ang panaginip na ito ay ang idea ng pagpapakawala ng anumang emosyonal na pasanin na nagpapabigat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink orchids. Ang panaginip ng mga pink na orchids ay nangangahulugan ng pag-ibig at sexualidad. Ang mga orchids na ito ay sumisimbolo sa magagandang aspeto ng iyong mga relasyon. Ang maliwanag na kulay rosas na kulay ng orchids sa iyong panaginip ay sumasalamin sa iyong madamdamin at mapagmahal na kalikasan. Ang nakakita ng mga pink na orchids sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng isang romantikong relasyon. Gayun din, ang mga pink na orchids ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng pag-ibig sa iyong buhay. Ang mga orchids na ito ay may dalang pahiwatig sa pagpapahayag ng pagmamahal sa iyong sarili at sa iba. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang bigyan pansin ang iyong emosyonal na kagalingan. Ang mga pulang orchids ay isang palatandaan upang buksan ang iyong puso at mamuhay ng may empatya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lilang orchids. Ang pagtagpo ng mga lilang orchids sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong koneksyon sa paliwanag. Ang mga lilang orchids ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng inspirasyon mula sa banal, isang panahon ng espiritual na paggising at isang pagpapalalim ng intuisyon. Ang mga lilang orchids sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na natutuklasan mo ang isang mas mataas na kamalayan sa espiritual na dimension. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lantang orchids. Ang panaginip tungkol sa mga lantang orchids ay maaaring sumisimbolo sa isang pakiramdam ng pagkawala. Sinasalamin nito ang mga damdamin ng kumukupas na kagandahan. Kailangan mong bigyan pansin ang mga napapabayaang aspeto at gumawa ng mga hakbang upang pabatain ang mga ito. Gayun din, ang simbolong ito ay sumisimbolo sa damdamin ng kalungkutan.